Imposibleng mangyari ang gusto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ikalas ang Mindanao sa Pilipinas. Ayon sa mga eksperto, walang legal na proseso para dyan sa ilalim ng ating kasalukuyang konstitusyon. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Sa gitna ng hidwaan sa politika, gustong ihiwalay ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang Mindanao mula sa Pilipinas at magkaroon ng sariling gobyerno. Secession ang tawag dito, ang formal na pagkalas para maging independent na territory.
Gusto ko talaga. Gusto ko na. Magsawa na ako sa ilang presidente na kasi. Kung ganon lang naman kayo dyan sa Luzon, pati sa Visayas, ah, bahala kayo. Mindanao is rich.
Sinabi niya yan sa isang news conference sa Davao City kagabi. Ayon kay Digong, gagawin nila yan sa pamamagitan ng pangangalap ng mga pirma tulad ng ginawa sa People's Initiative para sa charter change.
Hindi naman rebellion, hindi yan sedition. There's a process in that. I think before the uh, U N, where you would uh, gather signatures from all sorts in Mindanao.
Inatasan na raw niya si Davao del Norte Representative Pantaleon Alvarez na pangunahan ang signature campaign.
Iikot ako ulit sa lahat ng probinsya ng Mindanao at gagawin ko yung pagpapaliwanag. Kailangan maintindihan ng taong ng taga Mindanao bakit ginagawa ito.
Tingin naman ng isang political analyst sa hakbang na ito ng dating Pangulo.
Seceding from the Republic is not, you know, uh, there is no legal procedure for seceding because technically we are not a federal republic. You know, we have don't have the presumption of autonomy of a state. Uh, and, and there is no mechanism for seceding. Na sinasabi niya may United Nations agreement daw na standard.
Dagdag pa ni Professor Contreras, hindi ito posibleng mangyari sa kasalukuyang saligang batas.
It's kind of ironic because mm. they oppose the People's Initiative to amend the Constitution. And now that they're going to use the same same strategy to, to, to secede from the country, I don't know how these people who probably are advised by lawyers would even think that there is constitutional way out for a secession. People's Initiative is only applicable for amendments of the Constitution, assuming that there is an enabling law.
Para naman sa ibang mambabatas, maganda ang intensyon nito para sa Mindanao, pero dapat daw itong dumaan sa masusing pag-aaral.
Mindanao have been at the uh, end of a minimum or minimal uh, attention from the national government. Pero do sa punto na secession, o i-separate natin, teka muna, uh, ako personally, gusto kong pag-aralan. Gusto kong tingnan kung if it's really uh, worth it.
Kung si Senate President Migz Zubiri naman ang tatanungin, hindi ito napapanahon.
The last thing that we want is na magkagulo-gulo, magkawatak-watak ang ating bansa. Ang akin dyan ay uh, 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 slow down po natin ang away na yun.
Ganito rin ang pananaw ni Senate Minority Leader Koko Pimentel. Kontra raw siya sa anumang suwestyon ng pagkalas ng anumang bahagi ng Pilipinas. Kaya kailangan daw gawin ang lahat para maging epektibong estado ang ating bansa. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.